Hello mga ka-alright, mayong buntag sa inyong tanan. Uh, diaday ko ron sa barangay uh, Liloan. Uh, papasok tayo ng trabaho mga ka-alright. Subalit uh, zero civility <laughs> ang ating uh, dinadaanan. Grabe yung fog mga ka-alright. Kumbaga sa Bisaya ba, yung hamog. Oh, oh, parang may nagsiga. Parang may nagsiga. Paus paso ba? Aso, pero hamog yan mga ka-alright. Isang uh, fog po yan, uh, zero civility. Uh, wala tayong makita nga. Uh, hindi natin nakikita yung mga kasalubong natin. Kaya ingat po tayo mga ating mga ka-riders. Uh, uh, bihira lang po nangyayari yung ganito dito. Sobrang lamig po ng uh, klima. Oh. Grabe oh. Halos wala na ako makita mga ka-alright. Kaya gagawin natin hazard tayo mga ka-alright. Hazard. Hazard. Oh. Hindi kasi sobrang init kahapon mga ka-alright. Eh, kagabi hindi rin umulan. Kaya ito ang resulta, madaling araw pa lang. Uh, may hamog na, grabe na yung hamog. Eh, shout out kay ko kay Mary Ann Leonor sa Canada, sa akong uh, special someone. I miss you. Ingat ka dyan. Ingat ka lagi dyan sa Canada. Huwag na huwag mong pababayaan ang sarili niyo. Kayo ni Anthony. Alright, tingnan mo. Oh. Grabe ang fog mga ka-alright. Grabe, wala akong makita. Oh, mo na update latest diri sa Barangay Liloan, Padung Ormoc mga ka-alright. Ah, uh, mo na siya atong uh, uh, makita din eh sa mga ingarong oras ha. Sa mga katong nagbiyahe, pag-amping mo ha. Ah, uh, hamog na. Uh, zero visibility tayo diri, diri mga ka-alright. Alright. Oh. Oh. Ayan, wala na tayong makita. <laughs> Yung motor na nasa harap, hindi na natin <laughs> masyadong nakikita. Oh, yung ano na lang ng ilaw nila, yung brake light, yun na lang yung nakikita ko. Pero yung mismong tao, hindi na. Oh. Nandito tayo sa anong lugar na ba ito? Libertad. Nasa Libertad na tayo. Ito ang malupit mga ka-alright. Talagang makapal na talaga dito yung uh, hamog. Yung uh, sinasabing uh, fog ba, yung mga nakakaintindi. Ayan. Sobrang lamig po ng aking <laughs> nararamdaman. Grabe. Woo! Oh, tama mga ka-alright. Yung mga motor ko, oh, hindi ko masyadong... Wow!
Bakit yung damit ko mga ka-alright parang basa na. Alright, maayong buntag sa inyong tanan. Happy Monday po. Ah, malapit na rin po ang Biyernes Santo. Alright. O, maayong buntag sa inyong tanan na mara to mga ka-alright. God bless po sa inyo.